Ay, nakalimutan ko. Nakalimutan natin yung ano, timbangan. Kalimutan mga ka-junk. <laughs> Nakalimutan natin yung timbangan. Kukunin natin. Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, uh, welcome to my channel. Samahan niyo ako mga kajunk at um, mag-ikot na naman tayo. Ayan. Kunin natin yung timbangan. Nakalimutan ko yung timbangan. <laughs> Pabalik na naman tayo dito. Ingat lang mga kajunk. Ayan. Samahan niyo ako mga kajunk. Ayan, let's go. Ay. Hindi pala ako naka ano. <laughs> Ayan. Unang pick up natin mga kajunk. May naman na tayo. Ayan, good morning, good morning. Ayan, may mga karton si, bo si uh, bossing. Ayan, mga plastic, madami na. Bote. Ayan mga kajunk, dito tayo sa mga suki natin. Labas mo na, be. Yung ano mo, yung mga kalakal mo. Ha? Malayo naman, hindi ka naman kilala. <laughs> Ayan. Ah, diyan ka pupunta ka dito. Ah, kaya pala.
Bote yan yung bote, oh.
Ay.
Wala. May kulang isang daan.
Ah.
Eh, ayaw ibigay ni R J yung bago niya isang daan. Yung bago.
Dito tayo sa mga suki natin at uh, matagal tayong hindi umikot. Ayan, daming Wilkins ni pala. Wilkins.
Kun Ayan, oh.
Daming Wilkins.
Kay, kun, kun, benta mo yung mga bote. Ang daming barya dyan. Ang daming bote dyan. Dali na, pati yung mga ano.
Hu hu hu. Ang daming mango. Ayan ko. Sa bahay wala nang mangga, naubos na. Ito, dami pa mangga. Oh. <laughs> Indian mango. Ayan. Ayan, tinantay natin yung kalakal ng ano natin, suki natin. Saglit lang, madam. Ngitang. Tapusin ko rin, papunta ako dyan. Ah, tatawag tayo ng mga ano natin, suki natin. <laughs> Ayan, nakakadyangan tayo lang natin. Labasan na ito mga kalakal dito. <laughs> Okay, pwede tayo.
Wait lang. No go.
Hmm. Kasama, kasama itong plastic. Kasama itong plastic.
Ano plastic po?
Ito, ito, ito yung lalagyan, ito yung lalagyan. Ito, ito, ito.
Yung lalagyanan?
Oo.
Hindi.
Ay, hindi. Ito lang ang mga ano, mga ano na sa dala lang.
Apo.
Sige, sige. Ayan lang. Ayan, maraming sisig.
Mm. Mm. Baba mo na, baba mo na.
Yan.
Red Horse?
Baba mo na.
Oo.
Nabibili ba yung Red Horse?
Sabi niya, oh.
Oo, nabibili na piso.
Piso raw, oo.
Piso. Pero hanggang sampu lang kinukuha ko. Ilan pa yung praso?
Walo lang yan eh.
O, ano, sige.
Oh.
Oh.
Tatlo dito.
Okay, sige, sige.
Oh, walo.
Sige. Kapera na, may pambili ng tinapay, oh. Dami Wilkins. Ito pa, marami din kay madam. Okay, baba mo na. Ayan.
Sa taas daw.
Ayan, Wilkins. Ibaba mo na muna, ma'am. Kaibilangin natin yan. Ibaba mo na.
Ito po yan. Ito.
Bubog. Bubog. I-round off na lang natin. Meron pa doon? Yun na ito, lahat, lahat na. Bali, ito, thirty-five. Ayan. Ayan, ang dami. Mga Wilkins. Ayan, pupunta tayo dyan mga kadyang. Mayroon din dyan sa dulo. Baka matsimpuhan natin yung nag-iipon din ng maraming Wilkins. Ayan, let's go. <laughs> Natabunan ng lahar. <laughs> Wala, very busy talaga tayo. Pasensya na. Marami tayong ginagawa sa bodega ko at uh, marami tayong kalakal. Kaya um, uh, ngayong nagpa-deliver kasi tayo eh. Ayun. Ito na yung mga lata bote. Ayan. Ayan, mga Wilkins yung ano, ayan, ang dami. Ayan, napakarami na. Tambakan tayo ng kalakal ngayon. <laughs> Hindi tayo nakaikot. Kaya, ayan, ang daming kalakal. Mga suki natin. Ayan, dun sa dulo. Baka mayroon pa tayo puntahan dun sa dulo. Ayan. Ayan, mga kadyang, mga plastic. Yan, mga suki natin. Doon naman tayo sa kabilang street doon. Marami nag-aantay sa atin doon. Yun. <laughs> Puno na tayo dito. Ayan, let's go. Ayan, mga karton na yan. Madam. Okay natin. Okay. Oh, siyam na kilo, sarado. nine kilo. Suki natin. Ayan. Oh, sako-sako na pala, sako-sako na. Ayan. Mm, sige. Sige. Ayan, ang dami. Ang dami, dami, dami cartoon. Bukod natin yung karton. Yan. Oh.
Eh, hindi kasama yung plastic. Dami. Yan, mga one point five plastic, mga bote.
Mana mo?
Yung plastic naman.
Ah.
Dami na, dami na. Yan. Masukin natin.
Dami niyan.
<laughs> Dami na.
Oo, totoo yan. Hindi na sira.
<laughs> Bakit may bibinta? Sayang.
Kaya mo na.
Yun, eh, hindi pala sira sa battery.
Ah, okay na.
Hmm, transistor to.
Bin. Oo nga.
Hmm, ah, bakit eh, babit?
Eh, hayaan mo na.
Magkano?
Eh, naiinis na ako magtingin-tingin sa dami ng ano, ng <laughs> tigpitin.
Nang <laughs> Mas, sayang.
Oh, hayaan mo siya.
Nagana talaga?
Oo, nagana yan sa battery.
Sa battery?
Sa ano lang, sa mala oo, malaki itong
Ano yan? Ang, ang battery niya, ano na, lubat na, gano'n. Dapat ang binibili mo yun, chargeable. Chargeable.
malaki ito, malaking battery.
Chargeable. Ilang battery yan?
Dalawa lang. Binibenta ko na kaya mo.
Ano?
Ano yan?
Ay, kinalawang na pala.
Kinalawang.
Oh, kaya yan. Yung malaki, yung malaking battery pala.
Pero okay.
Ito matagal ang buhay yan kasi malaking battery pala yan.
Mm. Kaya nga, eh, hayaan mo na.
Malaki, sayang.
Mm. Mm.
Bala kasi. Ano na, yan, hey. Plastic.
Yung payong.
Ah, oh, binibili mo lang. Lagay mo lang mo lang. Yan. Yan, oo.
Payong, kunin mo na ito payong.
Ha?
Bigay ko na lang sa'yo.
Hindi ako nakuha ng payong.
Si, sira na yan.
Hindi nga ako nakuha niyan. Nag-ano ako. Papasubscribe ako sa iyo. Marami. Ah, mga kadyang, nandito na tayo sa bahay. Ayan, marami tayong nakuha ngayon. Punong-puno tayo. <laughs> Ayan. Ayan. Apaw tayo ngayon mga kadyang. Kaya matagal natin hinantay tayo ng mga suki natin. Puno tayo. Ayan. Mga kadyang.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye-bye na. God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.